We have a text message from viewer texter 1959. Ano ba ang GDP? Yan. Yan yung maganda muna nating sagutin. Pero bago yan, kailangan muna nating maintindihan ano ba ang ekonomiya. Ang ekonomiya ay isang batayan sa pagpapakita ng progreso ng isang bansa. Tumutukoy ito sa sirkulasyon, paggalaw, at pag-angat ng yaman ng isang bansa. Sinusubok nito ang katatagan ng isang lipunan sa aspetong pangkabuhayan. Magiging mas maayos ang takbo ng ekonomiya kung ang ugnayan ng iba't ibang bahagi nito ay nakakagawa ng isang magandang produksyon. Ito ay nasusukat sa pamamagitan ng Gross Domestic Product o GDP at Gross National Product o GNP. Ang GDP ay tumutukoy sa kabuuang halaga ng mga produkto at serbisyo na ginawa sa loob ng isang taon sa isang bansa. Para mas madali mong maintindihan, ang GDP ay gawa dito sa Pilipinas. Ibig sabihin, Filipino man o foreigner ang gumawa ng isang produksyon, GDP pa rin yon. Huwag mo namang ipagkamali sa GNP. Ang GNP naman ay gawa ng Pinoy. Ibig sabihin, saan man siya naroroon, kahit OFW pa siya, GNP yon or Gross National Product. Ang pagsukat ng ekonomiya ay karaniwang ibinabase sa panahong nagdaan. Ginagawa ito upang malaman kung may progreso bang naganap sa isang bansa, kung ito ba ay tumaas o bumaba. Sa madaling salita, ang GDP ay price tag ng kabuoang pinroduce ng bansa at sukat ng kanyang ekonomiya. Naitala sa 7.8% ang first quarter GDP growth ng Pilipinas para sa taong 2013. Tumalon ito mula sa 6.5% noong parehas na panahon noong 2012. Ayon kay NEDA Secretary Arsenio Balisacan, ito na ang pinakamataas na numerong naitala sa Southeast Asian economies. Ito na rin ang pinakamataas na GDP growth simula nang manungkulan si Pangulong Noynoy Aquino. Masasabi na ang paglago ng ekonomiya ay dahil sa business confidence at consumer optimism kaakibat ng matatag na inflation rate, mataas na OFW remittances at magandang pamamalakad sa fiscal deficit ng bansa. Ang industry sector ang isa sa may pinakamalaking talon kumpara noong parehas na panahon noong 2012 dahil sa paglago ng construction industry. Sa services sector naman, nakatulong ang pagtaas ng tourism activity sa bansa. Relatibo naman ang paglago ng export industry dahil apektado nito ang palitan ng piso kontra dolyar.
Ayon kay Secretary Balisacan, hindi raw matatawag na jobless growth ang ekonomiya ng Pilipinas taliwas sa mga sinasabi ng mga kritiko. May mga bagong trabaho naman daw kasing nalilikha, yun nga lang sumasabay dito ang paglago ng populasyon, partikular ang labor force. Kaya kailangan daw ng mga dagdag na trabaho, pero kailangan ng gobyerno ang tulong ng private sector na mag-invest para makapaglikha ng mga bagong trabaho. Meron tayong reaksyon at at the same time tanong mula kay viewer texter 9590. Nung grade school na discuss na ang GDP, bigyan nyo naman kami ng praktikal na paliwanag kung ano ang epekto nito sa akin bilang isang ordinaryong mamamayan. Yang katanungan na yan ay napakaganda. Gawan natin ng isang praktikal na kasagutan. Ang GDP ang nagsasabi kung gaano kalusog ang ekonomiya ng isang bansa na nagiging basehan ng pamumuhunan, partikular na ng mga foreign investor. Ano pa? Ito rin ang nagsasabi kung ano ang mga bagong dapat na i-produce na kalakal o serbisyo. Ito rin ang magsasabi kung papaano mo pa i-improve ang mga existido para matugunan ang mga demands ng merkado. Habang tumataas ang value ng ating mga produkto globally, mas kikita tayo. Pag mas kumikita tayo, mas productive ang ating mamamayan. Sa madaling salita, kapag mas productive tayo, mas maganda ang antas ng ating pamumuhay o yung tinatawag nating standard of living. Eh ano naman ngayon kung mataas ang antas ng ating pamumuhay? Ano ba ibig sabihin nun? Ang ibig sabihin nun ay, ang ating per capita income ay mas may kakayanan na i-access ang health service, mamili ng pagkain o anong iba pang mga pangunahing pangangailangan. Mas produktibo, mas masagana. Mula kay 4267, may text message tayo. Paano ba natin mararamdaman sa ating hapagkainan yung mataas na GDP na yan? Pag-usapan natin yung 7.8% na growth rate ng GDP. Ang konteksto ng 7.8% growth sa GDP ay mas lalong naramdaman sa construction sector. Kita nyo naman ang pagbo-boom ng realty business sa mga naglalakihang condominiums na nagmamushroom on almost every corner. Malalaking malls na karaniwan ng tanawin ngayon sa mga probinsya. Mga bagong daan at mga bagong tulay. Ilan ang nagtrabaho dyan? Maaaring si Texter 4627 ay anak ng isang naging empleyado sa construction business.
Pwedeng presidente ng kumpanya, maaari din namang real estate broker, karpintero, o kung ano pa mang trabaho doon na nakapag-provide sa iyo ng pagkain sa iyong hapagkainan. Maaari din na nakapag-provide pa sa iyo ng bagong damit, tuloy-tuloy na pag-aaral, at baka may bago ka pang cellphone na lagi pang may load. Sa madaling salita, bumabalik ito sa paglago ng ekonomiya mula sa isang sektor papunta sa isang kabuuan. Patuloy po kayong mag-text para sa inyong mga katanungan at magpaliwanagan po tayo. Sa madaling salita.